Sa madaling araw ng Agosto thirteenth, nineteen sixty-one, sinimulang sirain ng mga construction worker mula sa East Germany na napapaligiran ng mga sundalo at pulis, ang mga kalsada at magtayo ng mga harang sa buong lungsod ng Berlin at sa mga paligid nito. Ang gabing ito ang naging simula ng isa sa mga pinakakilalang linya ng paghahati sa kasaysayan, ang Berlin Wall. Nagpatuloy ang pagtatayo ng pader sa sumunod na dekada habang hinahati nito ang mga komunidad, pinaghihiwalay ang mga pamilya, at hinati hindi lang ang Germany, kundi ang buong mundo. Upang maunawaan kung paano tayo umabot sa puntong ito, kailangan nating balikan ang ikalawang digmaang pandaigdig, kung saan nagsanib puwersa ang Amerika, Britanya at Pransya, kasama ang Unyong Sobyet laban sa mga Axis power, matapos nilang talunin ang Nazi Germany. Sinakop ng bawat nanalong bansa ang isang bahagi ng bansa. Ang paghahati ay dapat sana'y pansamantala lamang, ngunit nagkasalungatan ang mga dating magkaalyado sa kanilang mga pananaw para sa Europa pagkatapos ng digmaan, habang isinusulong ng mga kanluraning bansa ang mga ekonomiyang liberal market. Hangad naman ng Unyong Sobyet na palibutan ang sarili nito ng mga masunurin at komunistang bansa, kabilang ang isang pinahinang Germany. Habang lumalala ang kanilang relasyon, nabuo ang Federal Republic of Germany sa kanluran, habang itinatag naman ng mga Soviet ang German Democratic Republic sa silangan. Pinaghigpitan ng mga Soviet satellite country ang kalakalan at paggalaw mula sa kanluran, kaya nabuo ang isang hangganan na halos imposibleng tawirin. Nakilala ito bilang ang Iron Curtain. Sa dating kabisera ng Germany, ang Berlin. Naging mas komplikado ang mga bagay-bagay dahil kahit na ang lungsod ay ganap na nasa loob ng teritoryo ng East Germany o G D R, ang kasunduan pagkatapos ng digmaan ay nagbigay sa mga alyado ng magkasanib na pangangasiwa. Kaya lumikha ang Amerika, Britanya, at Pransya ng isang demokratikong enclave sa mga kanluraning distrito ng Berlin, bagamat opisyal na ipinagbabawal sa mga taga East Germany na umalis ng bansa sa Berlin. Kailangan mo lang maglakad o sumakay ng subway, streetcar o bus papunta sa kanlurang bahagi, at pagkatapos ay maglakbay patungong West Germany o sa iba pang lugar. Ang bukas na hangganang ito ay nagdulot ng problema para sa pamunuan ng East Germany. Inangkin ng estado na kinakatawan nila ang komunistang paglaban kay Hitler, at ipinalabas na ang West Germany ay karugtong ng rehimeng Nazi. Habang nagbuhos ng pera ang U S at mga kaalyado nito sa muling pagbangon ng West Germany, kinuha ng Unyong Sobyet ang mga yaman mula sa silangan bilang bayad pinsala sa digmaan, na lalong nagpahina sa kakayahang makipagkumpetensya ng kanilang planadong ekonomiya. Ang buhay sa East Germany ay nasa ilalim ng mapagmasid na mata ng Stasi, ang lihim na pulisya na ang mga wiretap at impormante ay nagmamanman sa mga mamamayan para sa anumang pahiwatig ng pagtataksil.
Bagamat may libreng pangangalagang pangkalusugan at edukasyon sa silangan, ipinagmamalaki naman ng kanluran ang mas matataas na sahod, mas maraming produktong mabibili, at mas malawak na personal na kalayaan. Pagsapit ng nineteen sixty-one, humigit kumulang three point five milyong tao, halos twenty porsyento ng populasyon ng East Germany, ang umalis na, kabilang ang maraming mga batang propesyonal, upang maiwasan ang karagdagang pag-alis. Nagpasya ang East Germany na isara ang hangganan, at diyan pumasok ang Berlin Wall. May haba itong forty-three kilometro sa loob ng Berlin at karagdagang one hundred twelve sa East Germany. Ang paunang harang ay binubuo ng barbed wire at mesh fencing. Nakatakas ang ilang taga-Berlin sa pamamagitan ng pagtalon sa mga alambre o paglundag mula sa mga bintana. Ngunit habang lumalawak ang pader, lalo itong naging mahirap. Pagsapit ng nineteen sixty-five, nadagdagan ito ng one hundred six kilometrong konkretong barikada na may taas na three point six metro, na may makinis na tubo sa ibabaw upang hindi maakyatan, sa mga sumunod na taon. Pinalakas ang harang gamit ang mga spike strip, mga asong bantay at maging mga landmine, kasama ang three hundred two watchtower at twenty bunker. Isang parallel na bakod sa likuran ang naghiwalay sa isang one hundred metrong lugar na tinawag na Death Strip. Doon, giniba ang lahat ng gusali at tinabunan ng buhangin ang lupa upang magkaroon ng malinaw na tanaw ang daan-daang guwardiya na inutusang barilin. Sinumang susubok tumawid, gayunpaman, halos five thousand katao sa kabuuan ang nagtagumpay na tumakas mula sa East Germany sa pagitan ng nineteen sixty-one at nineteen eighty-nine. Ang ilan ay mga diplomatiko o atleta na tumiwalag habang nasa ibang bansa, ngunit ang iba ay mga ordinaryong mamamayan na naghukay ng mga tunnel at lumangoy sa mga kanal, nagpalipad ng mga hot air balloon o nagbangga pa ng isang ninakaw na tangke sa pader. Ngunit malaki ang panganib. Mahigit one hundred thirty-eight katao ang namatay habang sinusubukang tumakas. Ang ilan ay binaril sa harap mismo ng mga taga West Germany na walang magawa para tulungan sila. Pinatatag ng pader ang ekonomiya ng East Germany sa pamamagitan ng pagpigil sa pag-alis ng mga manggagawa nito, ngunit sinira nito ang reputasyon ng bansa at naging pandaigdigang simbolo ng komunistang panunupil. Bilang bahagi ng pakikipagkasundo sa silangan, kinilala ng Basic Treaty of nineteen seventy-two ang East Germany sa praktikal na paraan, habang pinanatili ng West Germany ang pag-asa nito para sa isang posibleng muling pag-iisa. Bagamat unti-unting pinayagan ng rehimeng silangan ang mga pagbisita ng pamilya, sinubukan nitong pahinain ang loob ng mga tao na gamitin ang mga karapatang ito sa pamamagitan ng isang mahirap at burokratikong proseso at matataas na bayarin. Gayunpaman, natabunan pa rin ito ng mga aplikasyon pagsapit ng huling bahagi ng nineteen eighties. Ang liberalisasyon ng ibang mga rehimen sa Eastern Bloc ay nagdulot ng malawakang demonstrasyon para sa malayang paglalakbay at mga panawagan para sa demokrasya.
Noong gabi ng Nobyembre nine, nineteen eighty-nine, sinubukan ng East Germany na pakalmahin ang tensyon sa pamamagitan ng pagpapadali sa pagkuha ng mga travel permit. Ngunit ang anunsyo ay nagdala ng libu-libong taga-East Berlin sa hangganan sa mga tawiran sa pader na pumilit sa mga nagulat na guwardiya na buksan agad ang mga tarangkahan. Dumagsa ang mga nagagalak na tao sa West Berlin, habang ang mga tao mula sa magkabilang panig ay sumasayaw sa ibabaw ng pader, at sinimulan naman ng iba na wasakin ito gamit ang anumang kasangkapang kanilang mahanap. Bagamat sinubukan pa ng mga guwardiya sa hangganan na panatilihin ang kaayusan sa simula, naging malinaw na malapit nang magwakas ang mga taon ng pagkakahiwalay. Pagkatapos ng apat na dekada, opisyal na muling pinag-isa ang Germany noong Oktubre nineteen ninety, at hindi nagtagal ay bumagsak din ang Unyong Sobyet. Ngayon, may mga bahagi pa rin ng pader na nakatayo bilang paalala na anumang harang na ating itayo upang hadlangan ang kalayaan, kaya rin nating wasakin.